Araw ng Martes, December 31, 2024, bisperas ng bagong taon. Kasama natin si Fire Senior Inspector Arnulfo Pol, ang ating Guimba Fire Marshal. Good morning, sir.
Good morning po at good morning po sa ating lahat.
Ngayong araw po ng bisperas ng bagong taon, ano-ano po yung mga paghahanda nyo para sa mamaya, yung pagsalubong mismo sa 2025?
Unang-una po sa lahat, yung paalaala natin sa ating mga residente o mga constituents ng Guimba na yung paggamit ng mga ipinagbabawal na paputok. Yan. At siyempre, yung mga nagbebenta ng paputok, ini-inspection po natin yan kung nakakomply po ba sila sa ating mga nire-required. At tinitingnan din po natin kung meron silang kaukulang dokumento para magbenta ng paputok. Pinapaalala din po natin sa kanila yung tamang pagbebenta ng paputok, tamang distansya ng bawat isa, bawat isang pwesto, meron po ba silang pang first aid in case of emergency para magamit nila kung sakaling magkaroon ng aksidente na pumutok ang kanilang mga pwesto o masunog. Yun po ang paalala natin. At tuloy-tuloy po ito hanggang January 1 or January 2 ang ating campaign sa tamang paggamit ng paputok.
Apo. Meron na po ba tayong mga insidente ng mga, halimbawa, sunog na may kaugnayan sa mga paputok nitong mga nakaraang mga araw?
So far, and as of this date, wala po tayong fire incident related sa firecracker. So, nagpapasalamat pa naman po tayo at we are praying na wala talaga mangyaring sunog in relation do sa paputok.
So far, so good. Yun pong example po mamayang gabi, paano po yung magiging pagbabantay ninyo? Meron po bang nakaantabay dito din sa bypass o may mga mag-iikot sa mga lugar, iba't ibang lugar?
Yun po pagbabantay natin dito sa selling area or bebenta ng paputok, eh, hanggat may tao, nandito po ang fire truck natin at mga personnels natin. Nagmo-monitor at nagbabantay. And pag wala na po, nakauwi na sila at dumating na yung oras na salubong kung saan tayo ay nagpapaputok, nagro-roving po ang fire truck natin at ating mga personnel sa vicinity ng Guimba to make sure na namomonitor natin yung ating mga mamamayan sa paggamit ng paputok.
Okay. In cases po na magkaroon ng mga insidente, paano po nila kayo makokontak?
Okay. Well disseminated naman na po yung number ng fire station natin and pwede rin po natin tawagan yung hotline ng ating mga Guimba Fire Station.
Apo.
So, yung 911 is activated pa rin po yun.
Yung 911, gumagana po ba, sir?
Pwede natin tawagan yung 911 in any case para ma-inform po ang lokal ng fire station ng Guimba para makaresponde tayo in case of emergency.
Hepe, ito pong mga stalls dito, kailan po sila nagsimula?
Meron nagsimula nung bago magpasko, pa ilan-ilan, pa isa, dalawa.
Bago
But we noticed that nung nag-start na talaga sila ng food blast, itong 29, January 29 lang talaga sila nagbenta.
Okay. Ito pong mga stalls, ano po yung mga permits na kinuha nila or ano po yung mga kinailangan nilang i-present para mabigyan niyo sila ng permit?
Of course, no, dumadaan po sila sa mga seminars na ikinakandak naman ng mga kapulisan sa Camp Crame. And then, nagsisecure po sila ng business permit. At prior to the issuance of business permit, nag-issue po kami ng fire safety inspection certificate or clearance para makapagbenta at makapagbayad sila sa munisipyo at makapagbenta ng paputok. Yun po ang mga dokumento na hinahanap.
May mga violations na po ba kayo dito sa mga
So far, medyo okay naman na po sila sa ngayon. Very, magkaroon man ng konting violation, very minimal na. And madali na po i-correct anyway na continuous naman ang inspection natin sa mga nagbebenta ng paputok. That's why yun, naka-standby po tayo rito. And yung mga violations po nila, na-correct na nila.
Apo, ayan. After po ng salubong, by January 1, magliligpit na rin po kaya sila?
Definitely, magliligpit na po sila. For sure. Dahil sa tingin ko, wala nang client na bibili sa kanila ng mga oras na yan dahil wala nang use or wala na, hindi na magagamit yung bibili. So, I'm assuming that wala na po sila by January 1.
Apo.
Hindi na po sila magbenta.
So talagang nakaligpit na po.
Oo, nakaligpit na po sila.
Meron po ba kayong mga regulations in place pagka may mga naiwan? Halimbawa, hindi naubos, kung saan nila ilalagak o sila na po ang bahala?
Meron na po silang seminar sa patungkol dyan na kung saan nila po pwedeng ilagak o itago yung mga paputok nilang natira o pwede nila i-surrender sa binila nila para sa proper safe keeping ng paputok. May mga seminars attended naman sila.
Ayun, sige. Thank you very much, Fire Senior Inspector Arnulfo.
You are welcome, ma'am, anytime. You're welcome to our office. Gusto nyo magtanong.
Any last reminder po?
Again, yung reminder namin sa ating mga kababayan dito sa Guimba, mag-ingat sa paggamit ng paputok, laging obserbahan ang tamang paggamit para tayo ay makaiwas sa sunog, yan, sa paminsalang sunog na patungkol sa paggamit ng paputok. At sa pang-araw-araw na buhay natin.
Araw din naman.
So, ingat tayo.
Thank you po ulit and Happy New Year!
Happy New Year, ma'am.
<laughs>
Happy New Year.
Sige, si Fire Senior Inspector Arnulfo Pol ng Guimba, Nueva Ecija.